Ang mga Diskurso ni Cristo ng mga Huling Araw.
Mga salita sa pagkilala sa sarili. Sipi. Kung uunawain ng mga tao ang kanilang mga sarili, dapat nilang unawain ang tiwali nilang disposisyon at maarok ang tunay nilang mga katayuan. Ang pinakamahalagang aspeto ng pag-unawa sa sariling katayuan ng isang tao ay ang magkaroon ng pagkaunawa sa sariling mga kaisipan at mga ideya. Sa bawat yugto ng panahon, ang mga kaisipan at ideya ng mga tao ay kinokontrol ng isang pangunahing bagay. Kung nagagawa mong maunawaan ang iyong mga kaisipan at ideya, magagawa mong maunawaan ang mga bagay na nasa likod ng mga ito. Hindi nakokontrol ng mga tao ang mga kaisipan at ideya nila. Gayunman, kailangan mong malaman kung saan nagmumula ang mga kaisipan at ideyang ito. Ano ang mga motibo sa likod ng mga ito? Paano nabubuo ang mga kaisipan at ideyang ito? Ano ang kumokontrol sa mga ito? At ano ang kalikasan ng mga ito? Pagkatapos magbago ang disposisyon ng isang tao, ang mga kaisipan, ideya, pananaw, at ang mga mithiing pinagsisikapan ng isang tao na nilikha ng bahaging nagbago ay magiging ibang-iba kaysa dati. Sa diwa, haharapin niya ang katotohanan at magiging ayon sa katotohanan. Ang mga bagay sa kalooban ng mga tao na hindi nagbago, ibig sabihin, ang kanilang mga lumang kaisipan, ideya, at pananaw, kabilang ang mga bagay na gusto at hinahangad ng mga tao, ay pawang lubos na marurumi, marurungis, at mga kahindik-hindik na bagay. Pagkatapos maunawaan ng isang tao ang katotohanan, makikilatis niya ang mga bagay na ito at malinaw na nakikita ang mga ito. Kaya, nagagawa niyang isuko at maghimagsik laban sa mga bagay na ito.
Ang ganitong mga tao ay tiyak na may pinagbago na. Nagagawa nilang tanggapin ang katotohanan, isagawa ang katotohanan at pumasok sa ilang katotohanang realidad. Hindi malinaw na nakikita ng mga taong hindi nakakaunawa sa katotohanan ang mga tiwali o negatibong bagay na ito, ni nakikilatis ang mga ito. Kaya, hindi nila magawang isuko ang mga ito, lalong hindi nila magagawang maghimagsik laban sa mga bagay na ito. Ano ang nagdudulot ng kaibahang ito? Bakit kahit lahat sila ay mananampalataya, ang ilan sa kanila ay nakakikilatis ng mga negatibo at hindi malinis na bagay at nabibitiwan ang mga ito, habang ang iba ay hindi nakikita ng malinaw ang mga bagay na ito, ni hindi nila mapalaya ang mga sarili nila mula sa mga ito? Ito ay tuwirang may kaugnayan sa kung ang isang tao ay nagmamahal at naghahangad sa katotohanan. Kapag ang mga naghahangad ng katotohanan ay kumakain at umiinom ng mga salita ng Diyos sa loob ng ilang panahon at nakikinig sa mga sermon sa loob ng ilang panahon, kung gayon, ay mauunawaan nila ang katotohanan at makikita ang ilang bagay ng malinaw. Nakausad na sila sa kanilang buhay. Salungat dito, bagamat ang mga hindi nagmamahal sa katotohanan ay dumadalo sa mga pagtitipon, nagbabasa ng mga salita ng Diyos at nakikinig din naman sa mga sermon, hindi nila kayang maunawaan ang katotohanan at kahit maraming taon na silang nananalig, wala silang pagpasok sa buhay. Nabigo ang mga taong ito dahil hindi nila hinangad ang katotohanan. Kahit maraming taon na silang nananalig sa Diyos, ang mga hindi naghahangad sa katotohanan ay hindi magagawang maunawaan ang katotohanan. Kapag nahaharap sila sa isang sitwasyon, hindi nila ito makita ng malinaw. Halos parang sila ay mga relihiyosong tao. Wala silang nakamit mula sa maraming taon ng kanilang pananampalataya. Gaano karaming katotohanan ang nauunawaan na ninyo ngayon? Aling mga bagay ang nakikita ninyo ng malinaw? Nakikilatis ba ninyo ang mga negatibong bagay at ang mga tao?
Hindi malinaw sa iyo kung ano ang pananalig sa Diyos, ni kung sino ito na talagang pinananaligan mo. Hindi mo makilatis ng malinaw ang mga ideya at intensyon na mayroon ka sa pang-araw-araw na buhay. Hindi mo lubos na alam kung aling landas ang dapat mong sundin bilang isang mananampalataya ng Diyos. At hindi malinaw sa iyo kung paano mo dapat isagawa ang katotohanan kapag ginagawa mo ang mga bagay-bagay o ginagampanan ang tungkulin mo. Ang mga ito ang mga taong walang anumang pagpasok sa buhay. Tanging sa pamamagitan lang ng tunay na pagkaunawa sa katotohanan at pagkaalam kung paano isasagawa ang katotohanan na makikilatis mo ang iba't ibang uri ng tao, makikita ang iba't ibang sitwasyon ng malinaw, magagawa ang mga bagay ng alinsunod sa katotohanan, magawang matugunan ang mga hinihingi ng Diyos, at magiging mas lalong malapit sa mga layunin ng Diyos. Tanging sa pamamagitan lang ng paghahangad sa ganitong paraan na magkakamit ka ng mga resulta.